Sa kabila ng magkaibang mundong ginagalawan sa showbiz at politika, napanatili nina Senator Sherwin Gatchalian at Bianca Manalo ang matatag nilang samahan na lalo pa ngang umusbong sa paglipas ng taon. Ngunit katulad lang din ng ibang pag-iibigan, dumaan din ang dalawa sa mga pagsubok at hindi din nakatakas sa mga kontrobersya. Kamakailan, laman ng anumang talakayan ng mga netizen sa social media ang takbo ng kanilang relasyon at nariyan pa ang pagkikwestiyon kung mauuwi na ba ito sa hiwalayan. Paano hinaharap nina Sherwin at Bianca ang kontrobersyang ito? The Philippine Showbiz List presents reaksyon nina Sherwin Gatchalian at Bianca Manalo sa kontrobersya sa kanilang relasyon. Bianca Rob leaked private convo. Nagsimula ang lahat ng isa ang pangalan ni Bianca sa nadawit sa di umano'y text scandal sa kapuso actor at co-star niya sa seryeng Magandang Dilag na si Rob Gomez. Noong December 19, ikinagulat ng madla nang bumalandra sa mismong Instagram account ni Rob ang mga screenshot ng leaked private conversation kung saan tila si Bianca ay nagpaplano ng pagkikita sa kanya. Batay sa screenshot, tinanong ni Bianca si Rob kung pwede siyang dumaan sa bahay nito sa Makati bandang alas 7 ng umaga dahil kailangan niyang umalis sa alas 10 ng umaga. Sa sumunod niyang mensahe, sinabi niya kay Rob, "He's not here, he's in Valenzuela." Wala mang pagbanggit si Bianca ng pangalan sa kanyang mensahe. Malakas ang hinala ng mga netizen na si Win ang kanyang tinutukoy na nagkataong kilalang taga Valenzuela at naging alkalde roon. Bagamat hindi malinaw kung ano ang kabuuan ng palitan ng mensahe ng dalawa, hindi maiwasang pagtaka ng netizens ang sinabi ni Bianca kung bakit kailangan pang ipagpaalam niya kay Rob na wala sa tahanan nito ang nobyo. Samantala sa isa pang screenshot, makikita nagpadala umano ng direct message si Bianca kay Rob dahil hindi ito nagre-reply sa kanya sa Telegram at nabanggit sa kung paano magiging abala na naman sa iba pang babae ang aktor. Muling hindi nakatakas ang mensahe niyang ito at binigyang malisya ang tila pang-aasar ni Bianca kay Rob. Isa din sa pinagdudahan ng netizens ay kung bakit kailangan pang sa Telegram mag-usap ang dalawa na tila raw may sikretong tinatago. Bianca denied the accusation. Sa pagkalat ng di umano'y convo nina Bianca at Rob, bagamat hindi pa man malinaw kung may katotohanan ba ito o wala, lumikha ito ng malaking kontrobersya kung saan ay kanya-kanyang labas ng reaksyon dito ang mga netizens at binigyang malisya ang palitan ng mga mensahe. Katulad ng inaasahan, pinutakti ang mga ito ng mga batikos, partikular na nga ang beauty queen na inulan ng pangangantyaw ng netizens. May mga nagsasabi pang nakakaawa naman daw ang senador at nagawa raw ni Bianca na pagtaksilan ito. Ang dami pang humuhulang mauuwi na ito sa hiwalayan dahil hindi umano sanay ang pamilya Gatchalian sa ganitong issue.
Kaugnay nga ng palitan ng mensahe nina Bianca at Rob, kapansin-pansin namang walang reply, kaya may iba rin nagsasabing tila edited ito para madiin ang beauty queen. Hindi naman hinayaan ni Bianca na lalo pang lumiyab ang isyong ito at agad na dinepensahan ang kanyang sarili sa hindi matigil-tigil na pag-aakusa sa kanya na cheater. Sa kanyang Instagram post noong umaga ng December 22, ibinahagi niya ang kanyang official statement habang siya nagbabakasyon sa Tokyo, Japan kasama ang kanyang pamilya. Dito ay binigyang linaw niya ang pagkakasangkot ng kanyang pangalan sa kontrobersya. Sa kanyang pahayag, sinabi ni Bianca na walang katotohanan ang bintang na may ugnayan sila ni Rob. Binigyang diin niya na tanging magkaibigan at magkatrabaho lamang ang kung anumang namagitan sa kanila. Pinaliwanag din niya ang tungkol sa nagkalat na convo nila ni Rob. Ayon kay Bianca, nakatakda kasi mag-abot ng Christmas gift sa kanya si Rob kaya nais niyang kitain ito ng maaga bago pumunta ng airport. Sinabi rin niyang sinasadyang i-edit ang pag-uusap nila ni Rob para mag-iba ang konteksto at mabahiran ito ng malisya. Waring tumutugma naman ang paliwanag niyang ito dahil mapapansin nga na sa kumalat na screenshot ang palitan ng mensahe na tila edited ito dahil ang mga text lamang ni Bianca ang mababasa at wala ang mga sagot ni Rob. Inihayag din ni Bianca kung gaano siya nalulungkot na ang kanilang mga mensahe ay na-leak nang wala ang kanyang pahintulot na tinatawag niya na pang-aabuso sa privacy at dahilan ng maraming online bashing. Inamin din niya na ang kasalukuyang issue ay labis na nakakaapekto sa kanya at sa kanyang mga mahal sa buhay. Kalakip nito ang pakiusap ni Bianca na itigil na ang paggagawa ng kwento maging ang pagpapakalat ng hindi totoo. Samantala, bago pa man ang pagsasalita ni Bianca, nauna na naglabas ng kanyang panig patungkol sa issue si Rob. Sa opisyal niyang pahayag, itinuro niya ang ina ng kanyang anak at Miss Multinational Philippines na si Shaila Rebortera ang di umano'y naglagay ng mga kontrobersyal na screenshot sa kanyang social media account. Ayon kay Rob, walang pahintulot na kinuha at ginamit ang kanyang cellphone na may intensyong sirain ang kanyang reputasyon. Senator Win remains committed to Bianca. Sa gitna ng pagkakadawit ni Bianca sa kontrobersya at sa patuloy na panghuhusgang natatanggap mula sa publiko, inabangan nga ng marami ang pagbibigay ng reaksyon rito ni Senator Win. At sa naganap na Zoom press briefing ng 2024 National Budget and the West Philippine Sea noong December 2022, hiningan siya ng reaksyon ng Senate media tungkol sa issue. Ganun pa man, kapansin-pansin ang pag-iwas ni Win at nakangiti pero maiksing sinagot lamang niya ito ng no comment. Dahil nga rito, hindi maiwasan ang mga katanungan kung ano ang mangyayari sa relasyon ng dalawa na pinagpalagay pa ng ilang netizens na para daw bang tinitimbang ng senador ang mga nangyayari, lalo na at malaking kasiraan ito sa inaalagaan niyang reputasyon bilang public servant. Ganun pa man, nagkamali ang ilan sa mga nanghusga sa pag-aakalang makakaapekto ang kontrobersyang ito sa relasyon nina Win at Bianca. Katunayan, nakahanap si Bianca ng kakampi sa piling ng longtime boyfriend. Hindi hinayaan ni Win na masira na lamang basta ang pinagsamahan nila ni Bianca at pinakitang hindi agad magigiba ang iningatan nilang pag-iibigan.
Sa kanyang Instagram post noong umaga ng December 23, ibinahagi ng senador ang Christmas gifts na natanggap niya mula sa kaibigang si Senator Sonny Angara at asawa nitong si Tootsie Angara. Makikita rito ang dalawang picture frames na naglalaman ng sweet photos nina Sherwin at Bianca. Sa caption ni Win, ramdam ang pagmamahal nito sa nobya kung saan ay binigyang diin niya ang pagkakaroon ng magandang values at prinsipyo ni Bianca. Humirit pa ang senador kung saan ay binansagan niyang fake news ang ibinibintang sa kasintahan at giniit na hindi ito ang makakabuwag sa kanila. Masasabing ito na nga ang sagot niya sa mga nagtatanong kung ano ang mangyayari sa relasyon nila ni Bianca matapos ang isyong kinasangkutan. Buong mensahe ni Win, "What a beautiful Christmas gift from @Tootsie Angara and @Sonny Angara. At Bianca Manalo and I share the same values and principles in life. No fake news will divide us apart." Kaagad naman na nirepost ni Bianca sa kanyang Instagram story ang screenshot ng Instagram post ni Win. Nag-iwan pa ng komento ang senador sa Instagram post ni Bianca kung saan nakasuot siya ng Russian hat habang nasa likod niya ang Disney Castle ng Tokyo Disneyland. Komento ni Win, "We bought that hat in Venice." Nalilikipan niya ng isa pang heart emoji. Samantala sa isa pang Instagram post ng senador noong December 24, ipinasilip niya ang kanilang Christmas tree na pinalamutian ng mga larawan nilang magkasintahan na ibinigay sa kanila ng mag-asawang Angara. Sa mensahe naroon muli ang paniniyak ni Win na palagi siyang nasa tabi ni Bianca anuman ang mangyari. Caption niya rito, "Merry Christmas to everyone. To at Bianca Manalo, my 2023 Christmas gift to you, I will always be by your side." Ganun pa man sa kabila ng paglilinaw nina Bianca at Win na going strong ang kanilang relasyon, nariyan pa rin ang hindi matigil-tigil na pangkikwestiyon at pang-uusyoso rito ng ilang netizens. Hindi naman ito hinayaan ni Win at nagpasaring sa patuloy na pang-iintriga sa kanila. Sa kanyang Instagram post noong December 26, binahagi ng senador ang litrato ng baso ng whiskey, kalakip ang caption na patama sa mga ayaw tumigil sa kakachismis. Maikling caption ni Win, "Cheers to the bashers, bitters, negas at mariteses. Ang anghang ng chicharon." Sa comment section ng post ay mabilis naman nag-reply si Bianca ng tumatawang emoji. Tulad ni Win ay masaya ring ini-enjoy ng beauty queen ang holiday break at deadma sa pilit na sumisira sa kanilang relasyon. Katunayan sa pinakabagong update sa kanyang social media mula sa naging bakasyon niya sa Japan, makikita naman ang muling pagbiyahe ni Bianca. Sa caption, ipinahiwatig niya na babalik siya ng Pilipinas sa susunod na taon at doon sa ibang bansa ipagdiriwang ang bagong taon. Sa kabuuan ng pangyayaring ito, mababakas na tila chill lamang sina Bianca at Win. Nariyan ang pagiging kalmado ng mga ito at hindi nila hinahayaang mamagitan ang kung anumang negatibong komento sa kanilang relasyon. Pinatunayan nila ang tatag na kanilang samahan kung saan mas nangibabaw rito ang respeto at pangunawa sa isa't isa. Magkatuwang na inayos at hinarap nina Bianca at Win ang anumang problema at hindi nagpadala sa mga kasiraan sa kanilang paligid.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!